Walang kinse minutos ay narating nila ang gate ng asyenda. Maluwag ang gate niyon na palaging nakabukas, walang bantay. Aspaltado ang kalsada mula roon. Di kalayuan sa gate, nadaanan nila ang isang truck na tila nasiraan. Nire-repair iyon ng ilang kalalakihang puno ng langis ang grasa ng mga kamay. Hindi nagsisinungaling ang tricycle driver nang sabihin nitong malayo nga ang mansyon sa gate ng hasyenda. Napakalawak ng lupaing iyon na natatamnan ng kung ano-anong punong namumunga. Pero di kalayuan, natanaw din ni Marian ang napakalawak na tubuhan. Pero di nakaligtas sa mapag-obserbang dalaga ang mga poste ng ilaw na nakahilera sa gilid ng aspaltadong kalsada. Kulang sa kalahating oras bago nila narating ang mansyon. Kay gandang pagmasdan, isang bahay na sumisimbolo sa kasaganaan. Wika nga'y may sanghaya ng loob mahal. At nasa gitna ng isang napakalawak na asyenda, may sariling bakuran ng kulay puting mansyon. Itinigil ng tricycle driver sa mismong tapat ng mataas na gate na bakal. Binayaran niya ang driver. Tinulungan siya nitong ibaba sa kanyang maleta mula sa top carrier. Salamat, wala hong anuman, ma'am. At umalis na ito. Hapon na pero may sikat pang araw at katakatakang malamig ang simoy ng hangin gayong maganda naman ang panahon at walang palatandaan na uulan. Nagustuhan agad ni Marian ang klima sa lugar. Nagpalinga-linga siya saka tumimbre. Hindi nagtagal isang matandang lalaki ang nagbukas ng pedestrian gate. Sino ang kailangan mo, Ining? Ang tanong. Hmm, napalunok mo na siya bago itinuloy ang sasabihin. Si Tita Guada po. Ah, si Senyora. Wala siya dito, Ining. Sino ka ba? Muli napalunok siya. Hindi talaga siya sanay magsinungaling. Ang matandang lalaki pa lang na ito ang kaharap niya, pero kabadong-kabado na siya. Ah, ano ho, anak ako ng matalik na kaibigan ni Tita Guada. Ah, ganun ba? Ikaw siguro yung anak ng Amanda. Nangislap ang mga mata ng matandang lalaki at iniluwang nito ang pagkakabukas ng gate. Halika, Ining, tuloy ka. Inaasahan na ni Senyorito James ang pagdating mo. Bakit ho? Alam niya bang darating ako? Isinulat na sa kanya ng kanyang mama. Pumasok si Marian. Mabilis na kinuha sa kanya ng matandang lalaki ang bitbit niyang maleta. Siya nga pala, Ining, tawagin mo na lang akong Tata Pedjo. Sabi pa nito na nagpatiuna sa paglalakad. Ikaw naman, anong pangalan mo? Marian po. Magandang pangalan. Maluwang ang bakuran. Sa isang dulo naroon ang gazebo. May altar pa sa isang panig ng likuran na may cascade. Sa bakod na nilagyan ng makikintab na batong buhay, tuloy-tuluyan ang pag-agos ng manipis pero malinaw na tubig na akala mo'y gumagalaw na salamin. May nagbukas na agad ng main door kahit di pa kumakatok si Tata Pedjo. May nakatanaw siguro sa kanyang pagdating sa isip-isip ni Marian. Isang may edad na ring babae ang napakwadro doon.
Anak ng kaibigan ng Senyora Guada, sabi agad ni Tata Pedro sa babaeng nagbukas ng pinto. Si Marian. Marian, siya naman ang mayordoma dito. Si Anisita. Magandang hapon ho, Nana Sita. Ngumiti ito. Magandang hapon din. Halika tuloy. May gagawin pa ako sa garden. Bahala ka na sa kanya. Bilin ng lalaki. Sige ho, ako na ang bahala sa kanya. Maiiwan na kita. Nakangiting baling kay Marian ng Tata Pedro. Sige po, salamat. Si Nana Sita ang nagbitbit ng maleta ni Marian papasok. Ibinaba nito yon sa may paanan ng maluwang na hagdanan. Halika muna sa komedor. Pagmimeriendahin na muna kita bago kita ihahatid sa guest room. Ang sabi. Napatango-tango na lang ang dalaga. Tamang-tama sa isip-isip niya. Medyo nakakaramdam na nga siya ng gutom. Tinawag ni Nana Sita ang isang katulong na nagngangalang Nona at pinahainan si Marian ng merienda. Ham sandwich at orange juice. Salamat, sabi niya kay Nona nang mailapag nito sa harap niya ang merienda. Kimingiti ang naging tugon ng katulong. Tumalikod na ito. Kayo po, Nana Sita. Sige, katatapos lang din naming magmerienda nang dumating ka. Kumain si Marian. Pakiramdam niya ay pinagmamasdan siya ni Nana Sita habang siya ay kumakain. Parang pinag-aaralan ang kanyang anyo. O siguro'y binabasa kung ano ang kanyang pakay sa bigla niyang pagdating. At naisip niya, may kalam kaya ang matandang ito sa tunay na pagkatao ni James? O kasabwat din kaya ito ng maitim na balak ni Missus Guadalupe Mejia? Pagkatapos magmerienda ay sinamahan na siya ni Nana Sita sa kanyang magiging silid. Maluwang iyon at may sariling banyo. May malaki ring bintana na tatabingan ng makapal na kurtinang kulay peach. Ito ang magiging silid mo. Magsasabi ka lang sa katulong kung meron kang kailangan, sabi ni Nana Sita. Nakatayo ito sa tabi ng pinto. Lumingali nga si Marian. All her life ay hindi pa siya nakatulog sa ganun karangyang silid. Ngayon pa lang. Salamat ho. Mukhang pagod na pagod ka. Magpahinga ka muna. Ipatatawag na lang kita mamaya sa oras ng hapunan. Opo. At lumabas na ito ng silid. There was something sa aura ni Nana Sita na hindi gusto ni Marian. Polite ito pero yun ang tinatawag na cold politeness. Nagyayelong pakikitungo. Parang pinakikisamahan lang siya ng maayos sapagkat alam na anak siya ng matalik na kaibigan ng reyna ng mansyong iyon. Marahang napailing si Marian sa sarili nang maalala si Missus Guadalupe Mejia. Mabilis itong kumilos. Planado ang mga aksyon. Naisulat na pala agad ito kay James na darating siya. Siya na ipinakilala nitong anak ni Amanda na matalik nitong kaibigan. Iyon ang sinabi kanina sa kanya ni Tata Pedro. Nagsimulang magdisimpake si Marian. Inihanger niya sa loob ng built-in cabinet ang dala niyang mga damit. Pero pumili na agad siya ng isang isusuot mamaya pagkapaligo. Pag nakapagpahinga siya ng konti ay plano niyang maligo.
Humiga si Marian sa malambot na kama. Iniunat ang katawang pagal sa malayong biyahe. Ipinikit ang mga mata pero ewan ba't tila balisa ang kanyang isip. Parang natatakot siyang di niya mawari sa nalalapit na paghaharap nila ni James. Kung saan man naroon ang binata sa mga oras na yun, sigurado siyang uuwi ito mamayang gabi. Tiyak na makakaharap niya ito sa harap ng hapagkainan. Parang nakakakaba nga naman. Hindi naman siya killer, pero sa kauna-unahang pagkakataon ay makakadaupang palad niyang lalaking nakatakda niyang itulak tungo sa malagim na kamatayan. Nagkagulatan pa sina Marian at James. Papanhik ang binatang kadarating lamang at papanaog naman ang bagong paligong si Marian. Matagal na mga sandaling nakatitig lamang sila sa mukha ng isa't isa. Napalunok si James sapagkat mabilis na dumako ang kanyang tingin sa harapan ng dalaga. Naninag ang bikini na suot nitong bestida. Sa napagkakatigil sa gitna ng hagdanan na bahagyang nakabuka ang mga paa. Hi! Nakangiting basag ni James sa katahimikang namagitan sa kanilang dalawa. You must be Marian. Hindi sinasadyang natutop ni Marian ang dibdib dahil ang pakiramdam niya ay lalabas ang kanyang puso sa tindi ng kaba. Nagpilit din siyang ngumiti. Hi, yeah, I'm Marian. Naglahad ng kanang palad si James. And I'm James. Nagpadala ng sulat si Mama. Posibleng araw na dumating ka. Napakaganda mo, Marian. Thank you. Kanina ka pa ba? Actually, nakatulog na ako. About three hours na siguro akong naririto sa mansion. Tumango si James. Kung nagpasabi ka lang agad na darating ka, sana'y nasundo kita sa terminal. Ayokong makaabalang masyado. Wala yun. Anak ka ng kaibigan ni Mama. You're a family. Thanks. At medyo humilit ito sa hagdanan para bigyang daan ang kanyang pagbaba. Nakangiti siyang tumungo dito at ipinagpatuloy na ang pagpanaog. Naramdaman ni pare na parang tumatayo ang mga pinong balahibo niya sa batok at pag nakaramdam siya ng ganun ay nakatitiyak siyang may nagmamasid sa kanya. Alam niyang sinundan siya ni James ng tingin kaya pinaglabanan niya ang lumingon. Ewan ba kung bakit parang napapaso siya sa tingin ng binata. Mas gwapo ito sa personal. Napatunayan ni Marian. O siguro ay talagang nagbago lang ang tsura, nag-improve sa paglipas ng mga taon. Hindi ito ganun kasimpatiko sa picture na nakita niya sa opisina ng mama nito. Lumabas siya ng mansyon, naglakad-lakad sa palibot. Nakakamangha, ang lahat niyang nakikita larawan ng karangyaan, of wealth and splendor, spice of old money and the beauty of nature. Wala sa loob na nahaplos niya ang kanang palad ng kanyang batok kasi may pakiramdam siyang nananayo pa rin ng mga pinong balahibo niya roon. May nagmamasid rin ba sa kanya kahit naroon na siya sa hardin? Sa pagkakataon ngayon ay hindi na napaglabanan ni Marian ang kagustuhang hanapin kung sino ang lihim na nagmamasid sa kanya. Baka si Tata Pedro o kaya naman ay isa sa mga kawani sa mansyon. Lumingalinga siya, marahang iniikot ang mga mata. Wala siyang makita. For the first time sa loob-loob ng dalaga, sumablay ang pakiramdam niya. Hindi na yata reliable ang pananayo ng pinong balahibo niya sa batok. Dati-rati hindi sumasablay ang pakiramdam niya. Basta nagtayo anong ngayon ay nakatitiyak siyang there was somebody who secretly watching her.